領域展開。
Pumunta naman tayo sa labas ng gate sa lungsod ng Leith kung saan napakabilis na nabiyak ng lupa. Kasunod nito ay ang paglabas ng dambuhalang gagambang halimaw na siyang naging bagong anyo ni Evoque pagkatapos siyang pahintulutan ng kanilang commander, na kaagad na ginamit ang malaking galamay nito para atakihin ang captain ng Cygnus Knight na si Kasim. Habang hinaharang ang pag-atake nitong halimaw ay napapakagat ng ngipin na naisip ng lalaki na siya ay nahihirapan sa halimaw dahil parang ang buong katawan nito ay mayroong baluti. Kaya para ito ay kanyang matalo ay walang pag-aalinlangan siyang nagpalabas ng kulay asul na enerhiyang pag-atake gamit ng kanyang espada. Ang pag-ataking ginawa nito ay nakaabot naman sa katawan ni Evoque na nasa ulo ng gagamba, ngunit bago pa siya nito matamaan ay bigla na lang binuksan ng dambuhalang halimaw ang kanyang malaking bibig at nagpalabas ng kulay pulang sapot para ito ay mapigil. Ang ginawa nitong pagpapalabas ng sapot ay kaagad na pumalibot kay Kasim, na siyang naging dahilan ng labis na pagkabahala ng captain dahil ang espada nito ay nadikit dito at hindi niya maalis kahit na ano pa ang kanyang gawin. Nang bigla na lang mayroong sumulpot na isang boses, nagsasabi na ito ay magiging malamig. Kasunod nito ay ang mabilis na pagpapakawala ng isang napakalakas na pag-atake na siyang naging dahilan para mapalibutan sa yelo ang mga nagkalat na sapot ng gagamba sa paligid na siyang umagaw sa atensyon ni Kasim, kung saan sa tabi ay makikita natin ang espada na nagpapalabas ng maginaw na usok. Pabalik kay Kasim habang inaalis nito ang kanyang espada sa sapot ay kanyang naisip na ang skill na ito ay pamilyar, at nang kanyang tuluyang makuha ang kanyang espada ay ang mabilis niyang pagtalon paatras para gumawa ng distansya papalayo sa kanyang kalaban. Ang taong bigla na lang sumulpot habang hawak-hawak itong maginaw na espada ay si Kiri na may ngiting nagsasabi na siya ay medyo huli na nang nakarating dito dahil tinulungan niyang makatakas ang mga tao, at dahil ang kanilang kalaban ay mukhang mahirap kalabanin, tutulungan niya ang captain. Dagdag pa nito na kung silang dalawa ay makikipagtulungan sa isa't isa ay makakaya nila itong matalo, subalit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay may bigla na lang sumuntok sa kanya. Ito ay si Kasim na napakalakas siyang inatake kaya ito ay naging dahilan ng kanyang pagtalsik papunta sa pader ng isang gusali. Nalilito sa pangyayari habang siya ay natitigilan sa pader, natanong ni Kiri kung bakit ito ginawa ng kanilang captain. Kaya may panggagalaiti siya nitong nilingon at kinamumuhiang pinagsabihan na ang gaya niya na lumaki sa isang koneksyon ay huwag makialam dahil hindi nito kailangan ang kanyang tulong. Nang bigla na lang nating makikita ang pag-angat ng isang malaking galamay, ito ay galing sa dambuhalang gagambang halimaw na siyang kaagad na inatake si Kasim kaya walang pag-aalinlangan siyang sumugod habang daladala ang kanyang espada at pinagsasabihan si Kiri na umupo na lang sa kanyang kinaroroonan at manood. Maya't maya pa habang nakikita ang patuloy na pakikipaglaban nitong halimaw at ng captain ng Cygnus Knight sa isang screen ay mayroong boses ang nagtatanong kung nawala ba itong si Evoque sa kanyang katinoan.
Dagdag pa nitong isang commander ng tagasunod ng Black Magician na si Archirum habang pinapanood ang pangyayari sa kanyang harapan, na ito ay nakakabahala dahil hindi man lang nito kayang kontrolin ang kanyang sarili. Naiinis naman itong natanong kung papaano niyang kakalabanin ang Cygnus Knight kung ganito. Subalit sinabihan lang siya ng isa pang commander na si Will na huwag siyang mag-alala dahil ibinahagi nito ang kaunti ng kanyang kapangyarihan kay Evoque. At kahit na ang lalaking kanyang kinakalaban ay galing sa Cygnus Knight, siya lamang ay isang Sixth Circle kaya hindi ito nakakabahala. Dagdag pa nito na ito ay dahil silang dalawa ay mayroong parehong level ng kakayahan noong bago pa mag-iba ang anyo ni Evoque, kaya ang ganitong antas ay sapat na para ito ay kanyang matalo. Natanong naman nito si Archirum kung hindi ba mayroon siyang importanteng bagay na kinakailangang alalahanin, na natatawa lang na sinagot ng matandang mage na siya ay tama. Nang bigla na lang nagliwanag ang marka nito sa kanyang noo habang siya ay nagsasabi na marahil ito ay tapos na ngayon. Lumipat naman bigla ang eksena habang makikita natin ang lalaking may parehong kagamitan at anyo kay Michael na angat-angat ang isang shield na nagpapalabas ng kulay pulang kapangyarihan, na siyang ikinabahala ni Michael nang ito ay kanyang mapansin. Kung saan ito ay naglikha ng napakaraming pagsabog sa paligid pagkatapos niya itong mapakawalan. Ang pag-ataking ito ay nagpatalsik naman kay Michael papalayo, subalit nang siya ay mahinto ay kanyang naisip na mukhang pinlano na siya ay mapunta dito kaya natanong niya kung ito ba ay isang patibong at ito ay nangangahulugan na ang mga knights ay nasa panganib. Dahil pansin ng kanyang kalaban na wala siya sa kanyang focus, bigla na lang itong sumulpot sa kanyang itaas habang daladala ang kanyang espada at nagliliwanag ang kanyang isang kamay. Na siyang muling nagpalabas ng kanyang skill na tinatawag na Soul Lilies, na nagpakawala ng isang napakalakas na kulay pulang liwanag para atakihin si Michael sa kanyang kinatatayuan. Na siyang muling naglikha ng napakalakas na pagsabog sa oras na ito ay tumama. Nalalaman na ito ay hindi sapat para matapos si Michael, walang pag-aaksaya ng oras na sumugod ang lalaking may parehong anyo sa kanya para siya ay atakihin ng kanyang espada habang ito ay kanyang tinatanong kung siya ba ay nag-aalala sa kanyang mga estudyante dahil ito ay napakahalata sa hipokritong gaya niya. Sa tindi ng kanilang bakbakan ay nagpatuloy naman ang pagsabog sa paligid. At habang nagbabanggaan ang kanilang mga espada ay natanong nito kay Michael kung nakalimutan na ba nito ang patungkol kay Ethan. Nang bigla na lang nagawang maputol ng kanyang kalaban ang kanyang espada na siyang naging dahilan ng pagkahiwa nito sa kanyang katawan. Dagdag pa ng lalaki na si Ethan na siyang ama ni Michael ay minahal siya ng husto ng higit pa man kahit kanino sa mundo, at naranasan nito ang walang kondisyong pagmamahal, tiwala, at kadakilaan ng isang ama. Subalit itong lahat ay isang pagkukunwari lamang. Ito ay dahil nais lang din siya nitong kunin sa kanyang namanang dugo sa pagiging tinaguriang Knight of the Light o Knight ng Liwanag. At dahil nabulag itong si Ethan ng kanyang kasakiman, pinatay nito ang kanyang totoong ama para siya ay makidnap.
At dahil dito, siya ay isang tunay na demonyo. Pabalik sa kung nasaan sila ngayon ni Michael ay ang biglang paglabas ng kulay pulang napakalakas na pag-aatake na siyang sumira sa lupa. Kasunod nito ay ang pag-apak ng lalaki habang tinatawag si Michael na nag-iisang tagapagmana ng Knight of the Light. Dagdag pa nito habang siya ay nakatayo sa kanyang harapan na dahil nanalaytay ang dugo ng pagiging noble nito sa kanyang ugat, itinadhana ang kanyang buhay na mapalibutan ng mga sakim at maruruming maliliit na langaw, at natanong nito sa kanya kung inaasahan ba nito ang katapatan sa kanila, dahil kung ganoon ay niloloko lang nito ang kanyang sarili. Saad pa nito habang hinahawakan ni Michael ang malaking nagdudugong sugat sa kanyang katawan na wala siyang paraan para makatakas sa ganitong linya ng dugo kaya ito ay kanyang kilalanin at siya ay maging malamig. Dagdag pa nito na oras na para imulat nito ang kanyang mga mata, at habang pinagmamasdan niya ng husto si Michael, saad nito na oras na din para siya ay maging isang lalaki na nasa hustong gulang. Gayunpaman habang makikita natin ang malaking butas sa lupa dahil sa ginawa nitong pag-atake ay nagulat siya dahil sa pagsagot ni Michael sa kanya na ang hilig talaga nitong magsalita. Wika pa nito habang nakaupo sa kanyang kinaroroonan na nahihilo na siya dahil sa mga pag-atake nito, pero mas pinapalala pa nito dahil sa kanyang walang tigil na pagsasalita. Nang bigla na lang buong lakas na napahawak si Michael sa kanyang tuhod at sinabing ito ay kanyang nauunawaan. At kanyang natanong kung ito ba ay isang espasyo sa isip nito at kanyang pinapalagay na ang papel nitong lalaki ay lituhin siya upang magpalipas ng oras. Subalit pinagsabihan lang siya nitong lalaki kung hindi pa din ba nito naiintindihan, ito ay dahil siya ay ang katotohanan na nakabaon sa ikalaliman ni Michael kaya siya ay makinig sa kanya. Nang bigla na lang ipinalabas ni Michael ang kanyang item sa kanyang kamay habang nagsasabi na siya ay mali. Dagdag pa nito habang nagliliwanag ang bagay sa kanyang kamay at nagpapalabas ng kulay dilaw na liwanag na tunay ba siyang naniniwala na siya ay maiimpluwensyahan ng ganitong mga bagay, dahil kung ganoon, ito ay nakakatawa. Dagdag pa nito na siya ay tama na mayroong marurumi at maliliit na mga langaw sa kanyang paligid at ginagamit siya nila pero ginagamit niya rin ang mga ito. Sapagkat naiinis lang na napatanong itong lalaki kung hindi ba siya nakikinig sa kanyang mga sinabi. Saad pa ni Michael na hindi siya lumalaban sa laban na tiyak ang pagkatalo at hindi din siya pumipirma sa kasunduan na walang magandang resulta. Habang nagsasabi si Michael na bilang kapalit ng pagtupad ng kanilang kasakiman natutunan niya kung papaano magtanim ng lakas ng loob sa mga mahihina ay lumipat naman bigla ang eksena habang naaagaw ang atensyon ni Kisim dahil sa pag-atake na ginawa ni Kiri sa galamay ng malaking gagamba. Kasunod nito ay ang paglabas ng malaking nagliliwanag na marka sa kanyang item habang isinasaad niya na natutunan niya din kung papaano magpatawad sa mga tao na mayroong sama ng loob.
Dagdag pa ni Michael habang mapapansin natin ang pagsulpot ni Kiri sa tabi ni Kasim para magpumilit siyang tulungan, na natutunan niya din ang isang paraan para ayusin ang nasirang relasyon. At nang makakuha ng sapat na mana ang kanyang ipinalabas na item, makikita natin ang paghuhugis ng item nito bilang isang shield, at habang angat-angat niya ang kanyang putol na espada at mayroong isang babae sa kanyang likuran na gawa ng kanyang skill ay nasabi niya na natutunan niya din ang paraan para protektahan ang kanyang mga minamahal. Dagdag pa nito habang nagpapalabas ng ngiti sa kanyang mukha na ito ay ang tamang paraan para mabuhay bilang isang tao na siyang hindi matututunan gamit ng pera. At lumipat ang eksena habang magkatabi si Kiri at ang naiinis na si Kasim habang angat-angat ang kanilang mga espada. Pabalik sa lungsod ng Leith habang makikita natin ang mabilis na paghabol ng dambuhalang gagambang halimaw sa isang anino sa nasusunog na kalye. Ito ay si Kiri na labis na nababahala dahil magagawa na siyang maabutan nitong nilalang. Ngunit bago pa ito mangyari ay kaagad siyang huminto at mabilis na pinakawalan ang kanyang skill na nagpalabas ng maraming tipak ng yelo. Gayunpaman ang mga ginawa nitong pag-atake ay madali lang na nasangga ng dambuhalang halimaw at kaagad din siyang nagpakawala ng pag-counter gamit ng kanyang malaking galamay pero sa kabutihang palad ay mabilis na nakatalon papalayo si Kiri dito. Sumulpot naman bigla si Kasim angat-angat ang kanyang espada at nagtatanong sa kanya kung hindi ba siya nito naiintindihan. Kasunod nito ay ang kanyang paglapit sa katawan ni Evoke para hiwain ito gamit ng kanyang nagliliwanag na espada kasabay ng pagsaad niya kay Kiri na hindi ba't sinabi niya na makakaya niya na itong mag-isa. Sapagkat bago pa man tumama ang kanyang pag-atake gamit ng kanyang sandata ay bigla na lang nagkaroon ng barrier sa katawan ni Evoke kaya tumalbog lang ang espada nito pabalik. Hindi lubos maisip ang pangyayari, nagugulat na naunawaan ni Kasim na ito ay hindi ang kanyang kahinaan. Kasunod nito ay mapapansin natin ang paglabas ng isang nagtitipon na kulay lilang enerhiya kaya nagawang maintindihan ng captain ng Cygnus Knight na ito ay isang patibong. Ito ay dahil habang siya ngayon ay natitigilan sa itaas ng ulo ng dambuhalang gagamba ay ang pagpapalabas nito sa kanyang katawan ng napakalakas nitong kapangyarihan para siya ay atakihin. Sa tindi ng pag-aalala ay napasigaw si Kiri kay Kasim. Habang ang lalaki ay wala nang may nagawa kundi ang mapalingon na lamang dito habang ito ay kanyang nakikitang papalapit. Ang napakalakas nitong pag-atake ay nagpalabas ng matinding kulay lilang enerhiya na siyang naging dahilan ng kaagad nitong pagtama sa mga gusali kung saan dahil sa tindi ng lakas nito ay makikita natin ang pagkasira ng lahat ng bagay na madaanan nitong kulay lilang ilaw. At sa loob ay makikita natin si Kasim na daladala nitong napakalakas na liwanag habang bumabalik sa kanya ang dati niyang mga alaala.
Pumasok sa isip nito noong bago pa siya naging isang knight habang patuloy na nag-e-ensayo gamit ng kanyang espadang kahoy, ibinigay nito ang kanyang lahat at hindi siya sumuko kahit na siya pa ay mawala ng malay dahil gusto niyang kilalanin siya ni Michael. Gayunpaman labis ang kanyang pagkagulat noong mayroong sumali sa larawan, ito ay ang batang si Kiri na bigla na lang dinala ni Michael para maging isa ding knight, kaya sa oras na dinala niya ito ay nagawa niyang malaman na siya ay inabandona nito. Kaya hindi niya ito nagawang matiis, at ayaw niya ding maniwala dito, subalit wala siyang may nagawa kundi ang mapatanong na lamang kung bakit. Kaya habang sila ay nag-e-ensayo kasabay ni Kiri na kanyang tinaguri ang isang basura na walang kakayahan ay nagawa niya itong matalo, kung saan siya ay kanyang napatumba sa lupa. Gayunpaman kahit siya ay nanalo ay mayroong bagay siyang ikinagalit, ito ay dahil si Kiri ay walang duda na mas talentado kesa sa kanya, at siya na nanginginig sa takot ay paniguradong walang laban dito. Kaya sa kasalukuyan habang makikita natin ang pagdaloy ng dugo sa bibig ni Kesim at habang natatabunan siya ng malalaking tipak ng bato na nakahiga sa sarili niyang dugo, natanong niya sa kanyang sarili kung ano siya para sa kanya. Nang bigla na lang natin mapapansin ang paggalaw ng malaking bato kasabay ng pagsabi na siya ay manatili lang dito ng kaunti. Ito ay si Kiri na buong lakas niyang pilit na ginagalaw ang bagay para magawang maalis si Kesim sa kanyang kinaroroonan. Subalit nawawalan lang siya ng pag-asa na pinagsabihan ng kapten na huwag na siyang magsayang ng oras dito at tumakbo bago siya nito mahanap. Habang patuloy na papalapit ang anino ng gagamba sa kanilang kinaroroonan, nagpatuloy pa rin si Kiri sa pag-alis ng mga nakasagabal na bato para maisagip si Kesim pero muli lang siya nitong pinagsabihan na siya ay pumunta sa kanilang master. Subalit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay pasigaw siyang tinanggihan ni Kiri dahil ayaw niya itong gawin. Dagdag pa nito na hindi siya titigil dahil si Kesim ay ang kanyang layunin, at natanong sa kanya kung alam ba nito kung gaano kahirap nitong sinusubukan hanggang ngayon para siya ay malampasan, na ikinagulat naman ng kapten ng ito ay kanyang malaman. Saad pa ni Kiri habang buong lakas na sinusubukang alisin ang malalaking tipak ng bato na gusto nito na mas kilalanin siya nito kesa ng kanilang master, at hindi pa niya naipapakita kay Kesim ang tunay niyang kakayahan kaya kailangan nitong tumayo. Kasunod nito ay napakagat ng ngipin si Kiri. Ito ay dahil sa paggamit nito ng kanyang buong lakas para maalis ang bato kasabay ng kanyang pasigaw na pagsabi sa kapten ng Cygnus Knight na huwag nitong subukang sumuko dito ngayon. Na siyang ikinagulat naman ni Kesim kaya nanlaki ang kanyang mga mata at napaisip na lamang na si Kiri ay tunay ngang isang tanga. Bumalik naman sa alaala nito noong sila ay mga bata pa lamang na siya ay laging ganito. Ito ay dahil simula nang siya ay dalhin ng kanilang master, ang tangang ito ay palaging sumusunod sa kanya kahit saan man sila magpunta. Pabalik sa kasalukuyan pagkatapos na maalis ang malaking bato na nakatungtong sa katawan ni Kesim, dali-dali siyang tumayo para muling lumaban.
Napapansin na siya ay nasa hindi maayos na kondisyon ngayon, nagsabi si Kiri na siya ay magbibigay sa kanya ng sapat na oras para siya ay makatakas. Subalit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay nagsaad ang captain na nagsasabi siya ng isang bagay na walang katuturan. Dagdag pa nitong natanong kung ano ba ang magagawa ni Kiri at nagsabi na huwag siyang maging isang tanga. At habang papalapit ang dambuhalang gagambang halimaw sa kanilang harapan, naglakad papunta dito si Kesim habang nagsasabi na si Kiri ay manatili sa kanyang likuran. Dagdag pa nito habang siya ay nagpapatuloy, na ito ay isang utos. Na ikinagulat naman ng babae dahil hindi niya inaasahan na hindi siya nito tatanggihan. Hindi naman nag-aksaya ng oras ang dambuhalang gagamba at nagpakawala kaagad ng pag-atake gamit ng kanyang galamay, subalit ito ay nagawang maiwasan ng dalawa at ginamit nila ito para makaakyat, at habang tumatakbo sila dito ay nag-utos si Kesim na takpan siya nito, na kaagad lang na pinasang-ayunan ni Kiri habang siya ay patuloy na sumusunod. Nang mapansin ni Kiri ang isang galamay na papunta sa lalaki ay dali-dali nitong nilagyan ng kapangyarihan ang kanyang espada. Kung saan pagkatapos nito ay kumuha siya ng buwelo at kaagad na tumalon para ito ay masangga. Mabilis namang tumalon ng napakabilis si Kesim sa iba't ibang parte ng halimaw at nagpakawala ng sunod-sunod na mga pag-atake na siyang naging dahilan ng pagtalsik ng dugo nito sa paligid. Pansin ang pag-atake na papalapit sa kanyang likuran, pasigaw siyang nagsabi kay Kiri na siya na ang bahala sa kanan. Na siyang kaagad niyang sinunod kaya dali-dali siya na muling tumalon para ito'y harangin para makapagpatuloy si Kesim sa pag-atake sa dambuhalang gagambang halimaw. Nang bigla na lang natamaan si Kiri ng isang galamay ng halimaw sa kanyang ibaba, gayunpaman siya ay maayos lang kaya nagpatuloy si Kesim sa pagsasabi sa kanya kung saan manggagaling ang mga pag-atake nitong halimaw. Na kanyang nasusunod kaya nagagawa nitong masangga ang mga sunod-sunod na pag-atake na papalapit sa kanya. Napasigaw naman ang gagamba ng napakalakas dahil sa dami ng natatamo nitong sugat sa mga pag-atake ng captain, bagamat hindi pa siya natatapos dahil napakabilis siyang tumalon sa iba't ibang parte ng katawan nito para magpalabas pa ng mga pag-atake. Gayunpaman nakakita ng pagkakataon ang malaking gagamba, kung saan gamit ng kanyang katawan ay inatake nito ang babae para siya ay mawala sa kanyang pagkakabalanse at mahulog. Nababahala sa pangyayari at sa kanyang nakikita, pasigaw na pinagsabihan ni Kesim si Kiri na siya ay isang tanga. Ito ay dahil habang siya ay patuloy na nahuhulog ay ang muling pagpapalabas ng gagamba ng kanyang napakalakas na pag-atake sa kanyang katawan ng kanyang kulay lilang enerhiya. Na siyang kaagad naman itong pinakawalan papunta sa babae kaya wala nang may nagawa si Kiri kundi ang mapatingin na lamang dito habang siya ay natitigilan dahil ito na ang kanyang magiging katapusan. Subalit bago pa ito mangyari ay bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa biglang pagsulpot ni Kesim sa kanyang harapan para sugurin itong kulay lilang enerhiya. Bigla namang lumipat ang eksena habang hawak ni Michael ang isang maayos na report card at nagsasabi na si Kesim ay muling nakuha ang unang pwesto.
Gayunpaman may tuwa lang nitong sinagot si Michael na kaya pa niya itong mas pahusayin para siya ay matawag na kanyang disipulo. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay napabuntong hininga ang kanyang master at isinaad na sa kabilang banda, ang lahat ng mga kasamahan nito ay bagsak maliban sa kanya. Napatanong si Michael kung ginawa na naman ba nito ang lahat ng mag-isa kaya walang may naisagot dito ang batang si Kesim. Dagdag pa nitong natanong sa kanya kung hindi pa din ba nito naiintindihan ang kanyang mga aral. Kaya sa pagkainis ay napakagat na lamang si Kesim sa kanyang labi. Pabalik sa kasalukuyan habang papalapit ang napakalakas na kulay lilang pag-atake ng gagamba sa kanya. Ngunit nang ito ay tumama ay makikita natin ang isang kulay asul na liwanag na siyang humadlang sa pag-atake nito kaya ito ay nagkalat sa paligid. Hindi naman makapaniwala ang halimaw na gagamba sa kanya ngayong nakikita. Ito ay dahil ang Knight Captain ng Cygnus Knight ay nagagawang masangga ang kanya ngayong pag-atake kung saan ito ay nagagawa niyang mahiwa gamit ng kanyang espada. At makalipas ng ilang sandali ay tuluyan niya itong nahati sa dalawa at siya ay nakapagpatuloy papunta sa halimaw para siya ay makapag-counter. Gayunpaman bago nito ay nabahala si Kesim dahil bigla na lang nabasag ang kanyang sandata sa ilang piraso, na siyang naging dahilan ng pagkahulog niya diretso sa bunganga ng halimaw para siya ay kainin. Nang may bigla na lang tumawag sa pangalan ni Kesim kasabay ng pagtapon nito ng kanyang espada, kung saan nagawa niya itong kaagad na masalo habang siya ay nasa ere. Makikita natin na si Kiri itong nagtapon ng kanyang espada habang nagsasabi na ito ay kanyang gamitin. Dahil sa sinabi nito ay napangiti si Kesim kasabay ng pagliliwanag ng kamay nito dahil sa paggamit nito ng kanyang item o skill, na siyang nagpalabas ng isang dambuhalang bagay sa himpapawid palabas sa mga ulap. Natuon naman ang pansin ng dambuhalang gagambang halimaw sa kanyang nakikita. Ito ay dahil ang bagay na ipinalabas ni Kesim sa himpapawid ay isang napakalaking espada na siyang bumalot sa buong kalangitan papunta sa dambuhalang halimaw. Kasunod nito habang hawak-hawak ng kapten ang espada ni Kiri ay ang kanyang pagsasabi kung ano ang pinagsasabi ni Michael na hindi nito naiintindihan ang kanyang mga aral. Kasunod nito ay ang pag-angat ni Kesim ng kanyang espada at buong lakas nitong pagsigaw na tingnan nila ngayon kung ano ang kanyang mga natutunan. Kung saan ang napakalaking espada na bigla na lang lumabas sa himpapawid ay kaagad na nahulog patungo sa dambuhalang gagambang halimaw. Ang tagpo ay ikinabahala naman nitong nilalang subalit wala na siyang may nagawa kundi ang mapasigaw na lamang sa takot na kanyang nararamdaman. At mayat maya pa ay mapapansin natin ang sobrang lakas na kulay dilaw na liwanag na siyang nahulog galing sa kalangitan para atakihin itong kanilang kalaban na sa sobrang lakas ay naglikha ito ng napakalaking pagsabog at pagtilapon ng mga bato sa buong lungsod ng Leith. Sa ibaba ay mapapansin natin si Kiri na tinatakpan ang kanyang sarili dahil sa tindi ng puwersa sa pagsabog ng pag-atake. At makalipas ng ilang minuto pagkatapos na humupa ng usok ay bumungad sa harapan nito ang duguan na katawan ng dambuhalang gagamba na nakahandusay sa lupa.
Pansin naman nito ang kinalabasan ng napakalakas na pag-atake gamit ng kapangyarihan ni Kesim na nagsanhi ng napakalaking butas sa lupa at sa katawan ng halimaw, kaya naisip ni Kiri na totoong nakakamangha ang makakayang gawin ng captain. Hindi lubos maisip na napakalayo ng kanilang agwat sa isa't isa ay napapiga ng napakalakas si Kiri ng kanyang kamao dahil sa pagkainis. Nang bigla na lang siyang napalingon dahil sa pagtusok ng espada sa kanyang likuran na siyang umagaw sa kanyang atensyon. Ito ay si Kesim na ibinabalik ang kanyang sandata habang papalapit sa kanya at nagsasabi na hindi siya nakakasigurado kung ipinagmamayabang ba ni Kiri ngayon ang kanyang mga ginawa. Dagdag pa nito na gayunpaman hindi pa rin siya kumbinsido na si Kiri ay karapat-dapat na maging isang knight. Kaya wala nang may nagawa si Kiri kundi ang mapayuko ng kanyang ulo at malungkot na pasang-ayunan ang kanyang sinabi. Ngunit bigla na lang nanlaki ang mga mata nito dahil sa pagtawag nito sa kanya, at nang siya ay makatingin kay Kesim na pinagmamasdan ngayon ang paglabas ng araw. Nakatalikod nitong nasabi na siya ay manatiling malapit sa kanya kagaya ngayong araw. Kaya napatingin din si Kiri sa liwanag, kung saan habang pinagmamasdan nila ang maliwanag na pagsikat ng araw sa kanilang harapan sa likod ng nakatusok na espada na humahati sa kanilang dalawa, nagsabi si Kiri ng kanyang pasasalamat at ito ay kanyang susundin.